So, ewan ko kung ano to narating ko. Nasa kabundukan na. Hello mga kabutings, mga pamangkin, mga titos, mga titas, lolos, lolas, nanay, tatays. Ito na naman ang tita nyo, Tita Bhuting. Ayan, naglakad-lakad na naman kasi walang magawa.
Tara, samahan niyo ako.
Diyan pa lang station ng cable car, Merlion Station. O, ayan din yung isa, paalis, paakyat. Tapos, may dumating. Ayan, ito paalis. Enjoy your ride!
So, andito tayo sa Imbiah Lookout. As you can see, nasa baba tayo mismo ng mga dumadaan na cable cars. Nalalapitan natin. Ang ganda ng view dito sa Imbiah Lookout. Very refreshing. Sabay-sabay tayong mag-enjoy ng view kasi ang ganda ng view.
Naman yung mga andyan naman na nakikita nyo, nakasakay dyan. Yan yung sa lodge. So, ito yung Skyline Lodge. Dito sila bumibili ng ticket at dito rin sila nag-umpisa na mag-slide. Ayan, yung sledge. Ang mga to galing sa taas, mga yan. Yan. Galing sila sa taas. Yan sila.
Natin kanina sa taas na kung gusto nilang umulit, dito sila sumasakay paakyat doon sa taas kasi doon sila magsisimula na mag-slide. Tuloy lang sa paglalakad.
Nature Discovery.
Magmula sa Imbiah Lookout, pumasok tayo dito sa Sentosa Nature Discovery at dito ako lumabas sa Mount Imbiah Trail.
So, ewan ko kung ano to narating ko. Nasa kabundukan na. <laughs> Mag-relax lang tayo dito sa kabundukan. Naririnig nyo yung mga ano, huni ng ibon, mga insekto. So ayan, lakad-lakad lang. Natin kung saan tayo ipupunta ng daanan na to. Hindi naman nakakatakot kasi may mga ano, may mga napalibutan ng surveillance camera. So ayan, kaya safe na safe tayo dito kahit mag-isa lang. May mga camera sila. Lakad-lakad lang. So eto, you are here. So pagdidiretso ako, Imbiah Trail, Imbiah Trail. Tapos dito sa banda dito, World Sentosa. Tana tayo dito, diretso tayo. Kabundukan talaga ito. Mag-isa lang talaga ako. Wala man lang tao sa likod. So sa baba, ano, pwede palang maglakad doon sa baba. Parang nakita ko yung lion na say hi to lion. Dahil sa kalalakad na kalalakad, nadaanan ko si lion dito. Kami dalawa. Oh. Hi there, lion. How have you been? Bye. Say hi to my vlog. Kagubatan. Tingnan natin yung Siloso Beach Megazip Adventure Park. Let's go! So, dito na. Narating na natin ang dulo ng nilakaran natin na kabundukan. Nandito na tayo sa may Siloso. <laughs> Andyan yung tram, yung pinasakyan natin sa Palawan. So, dito tayo lumusot sa may ano, Siloso Beach. Ayan na ang Siloso Beach. Siloso. Ayan. Low tide siya.
So, ayan ang Siloso.
Walang camera dito.
Ang daming tao. Yan ang view. Medyo i-mute ko yung original na sound kasi may music. Baka ang daming music dito sa vlog na to. Baka i-copyright na naman tayo ni. So watch out sa mga darating dyan sa taas na nakalambitin sa Megazip.
Andiyan na yung ano, mga sumasakay ng Megazip. Ayan.
Panoorin natin, may darating ulit na another group of mega zippers. Yan ang nakaka-excite dito sa Sentosa kasi may mga ganap na ganyan, may mega zippers, may bungee jump, yan. Ayan sila. Enjoy!
Hello! Ito naman yung bungee jump. Sigaw sila ng sigaw. Why are you shouting so much?
Nakaka-excite silang panoorin pero hindi ko kaya yan, guys. Kaya it's more fun here in Sentosa. Antay tayo, may isang group pa. Ayan, nagsisimula ng itaas yung susunod na grupo. Actually, ang taas din yan, guys. Aabot sila sa mas mataas pa sila sa level ng cable car. Kapit sa tainga at ilalaglag na sila. <laughs> Sa super taas na narating nila, hindi na sila nahagip ng aking kamera. Sa gustong mag-try kung gaano ka-thrilling, punta lang kayo dito sa Sentosa Siloso Beach.
Nakaka-excite dito, pero hindi ko kaya yan.
Dito matatagpuan itong bungee jump na to.
Hindi ko kaya.
Itong isang lalaki na to, iba ang trip, nagpabitin siya ng patiwarik.
Nakakatakot. May nagbabungee jump. Ewan ko kung paano kinakaya ng puso niya yan. Sigaw siya ng sigaw. Yung nakabitin siya ng patiwarik.
Bale, ito ang Fort Siloso Skywalk. Aakyat tayo sa taas para mapakita ko naman sa inyo ang buong view ng Siloso Beach. Ito na ang view ng Siloso Beach dito sa Skywalk. Siloso Skywalk. So, ayan, ang ganda ng view. Super ganda. O, diba? Ang ganda ng view ng Siloso Beach dito sa Siloso Fort Skywalk. Na-relax na naman ang tita nyo. Salamat sa pagsama sa akin. Sama ulit kayo sa susunod. Bye! So, bali ito pala yung view ng inakyat natin na Siloso Fort Skywalk. Ito siya. Magandang view din dito.